Hello guys, magandang araw. Ngayon ay ang vlog natin ngayon ay magtatanim tayo ng bougainvillea guys.
What?
So magpuputol ako ng ano dito, ng sanga.
What?
So ito yung hiningi namin noon sa ano, nagtitinda ng halaman. Sanga lang siya pero napatubo ko siya.
Pwede na!
So ngayon, pararamihin natin ngayon siya. So dito tayo puputol guys, dito sa medyo matanda.
Okay.
Ayan guys, kukuha tayo ng sanga na para pa tutubuin natin. Yan. So ayan na, pauugatin natin yung sanga guys.
What?
So
What?
kuha naman tayo ng aloe vera.
Okay.
Nasobrahan yata sa tubig yung aloe vera kaya pumangit siya ng ganito.
Oh my God! Wow!
Putol tayo ng ito sa medyo ano. Yan. Gaganda pa kaya to guys? Kasing ganda nyo. Tapos kuha tayo ng lupa. So ito yung baso.
Okay.
Meron ng butas sa ilalim yan. So maghihiram muna tayo ng lupa dito guys sa kapitbahay. Lagyan natin ng lupa. Ito yung lupa na kinuha ko sa ano, sa likod ng bahay. Tapos ito, bawasan natin ng konting dahon. Bawasan sana ng mga ilang piraso.
Okay.
Yan, pwede na siguro yan. Tapos lalagyan natin ng aloe vera sa bandang ilalim dito. Yan guys, lalagyan natin.
Yan. Pwede na yan. At saka na natin sa ilalagay dito sa maliit na ano, disposable ano, na baso. So ilalagay na natin siya guys. Saka natin dagdagan ng lupa. Sa loob ng isang buwan guys, magkakaroon na siya ng ugat. Yan.